Magandang araw ka showbiz. Pokwang versus Fyang Smith fans, nagbabala na si Mamang Comedian. Mainit na usapan ngayon sa showbiz world ang bangayan sa pagitan ni Pokwang at ng ilang fans ni Fyang Smith, ang Gen eleven big winner ng Pinoy Big Brother. Pero ang mas mabigat? Nadamay na ang anak ni Pokwang na si Malia, kaya't nagbabala na ang komedyana ng posibleng legal action. Nag-ugat ang lahat sa isang viral clip kung saan sinabi ni Fyang, "Kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Hello, Gen eleven! Bagamat sinabi niyang joke lang ito, marami ang nag-react. Isa na rito si Pokwang, na nagkomento, "My God, iha, twenty-one years na ako sa showbiz. Ang sekreto, be humble. Huwag mo nang magyabang. Bad yan." Nag-init ang fans. Hindi natuwa ang ilang supporters ni Fyang. May mga nagkomento ng masasakit na salita at ang mas malala, nadamay si Malia, ang seven-year-old daughter ni Pokwang. She's the one with fans who love her so much. To the point na pati anak ko sinisiraan. Na-screenshot ko na lahat. Pwede ko na kasuhan, ani Pokwang. Hindi umatras si Pokwang. Sa kanyang mga post, binigyang diin niya ang halaga ng kababaang loob sa showbiz, as pinuri ang mga veteran artists na nakatrabaho niya mula kina Vilma Santos hanggang Dolphy. Okay lang malaos kung lahat ng icons na yan ay nakatrabaho ko na. Tahimik pa si Fyang. Hanggang ngayon, wala pang pahayag si Fyang Smith tungkol sa issue. Hindi rin niya binanggit ang viral video or ang komento ni Pokwang. Sa mundo ng showbiz, isang salita lang ay pwedeng magpasiklab ng apoy. Pero tandaan, ang respeto, lalo na sa mga bata, ay hindi dapat isinasantabi. Like, comment, and share kung agree ka na ang chika ay dapat may hangganan. Para sa mas marami pang chismis na may puso at aral, subscribe na sa Showbiz Buzz.